Kylie Padilla masayang inanunsyo sa publiko ang relasyon kay Jak. Masayang inanunsyo ni Kylie Padilla sa publiko ang kanyang relasyon kay Jak Roberto. Sa isang panayam, hindi maitago ng aktres ang kanyang kaligayahan habang ibinabahagi ang magandang balita. Ayon kay Kylie, matagal na nilang iningatan ang kanilang ugnayan bago ito ipaalam sa lahat. Ibinahagi rin niya na si Jak ay isa sa mga nagbibigay ng lakas at inspirasyon sa kanyang buhay. Maraming tagahanga ang natuwa at nagpaabot ng pagbati sa kanilang relasyon. Si Jak naman ay nagpasalamat sa mga sumusuporta at nagsabing masaya siya sa piling ni Kylie. Aminado rin silang may mga pagsubok, ngunit mas pinili nilang magpakatatag. Ipinahayag ni Kylie na importante sa kanila ang tiwala at respeto sa isa't isa. Dagdag pa niya, hindi na nila nais pang itago ang kanilang pagmamahalan. Ngayon, mas handa na silang ipakita sa publiko ang kanilang masayang pagsasama.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.